Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo ha. Bale, ang isi-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay kumbaga ito ay tips ha. Magbibigay ako sa inyo ng tips. Yung tamang oras ng pagdasal pagdating sa mga pampaswerte, mutya o kahit na ano pa yan guys. Basta kumbaga dadasalan nyo ang gamit nyo. Yan lang guys ha. Tapos ngayon guys, ang pinakamagandang oras guys ay talagang kumbaga alas tres. Yung alas tres kasi, yung alas tres na yan guys, di ba may sinasabi ako sa inyo na dibino na oras, ha, dibino na oras ha, may sinasabi ako sa inyo. Ang dibino na oras na yan, ibig sabihin guys, ay pakros yan, di ba? Yung pakros sa orasan. Ang nasa taas ay twelve, di ba? Yung nasa baba ay six, tapos ngayon yung dito nine, tapos dito ay three. Yung pinakamabisa talaga guys na oras ng pagdarasal ay alas tres. Kumbaga halimbawa, may mga kahilingan ka, pwedeng alas tres ng hapon or alas tres ng madaling araw pagdating sa mga kahilingan. Kaya kumbaga magandang oras yan. Yan guys, kasi ako, ako naman guys, sa pagdaras, ako naman kasi di ba madasalin ako na tao. Ang dasal ko niyan, yung sa pagising ko sa umaga, alas sais ako niyan guys, nagdarasal, alas, alas sais talaga. Itatapat ko yan na alas sais, nagdarasal ako. Kasi matagal ako guys magdasal. Minsan alam nyo sa totoo lang, minsan natatapos ako, mag-aalas otso na yan. Ganun guys, lalo na pag Biyernes guys, Martes. Talagang minsan naabot ako niyan ng nine o'clock na mula alas sais yan. Ganun ako guys pag nagdarasal. Kaya kumbaga, talagang kumbaga epektibo lahat ng mga ginagawa ko ha. Depende yan sa gamit nyo. Kasi ako naman guys ay kumbaga marami akong hawak na mga pampaswerte, mga mutya. Kagaya ng sinabi ko sa inyo ha. Kagaya ng sinabi ko sa inyo, kumbaga gumastos talaga ako pagdating guys sa pampaswerte, pero ang balik nito ay triple, triple, triple. Yan guys ang ibig kong sabihin. Baka mamaya may mag-ano na naman itong <laughs> video ko ha. Kasi kinukuha guys yung mga video ko, inaano nila, ginagamit nila guys sa, sa mga fake na Facebook. Yan, gumagawa sila ng mga pampaswerte. Tapos ngayon yung mukha ko ang nilalabas doon para akala ng mga tao guys ay ako yun, yun guys. Tapos ngayon marami ang umaano sa kanila, akala ng mga lumalapit sa kanila ako yun, hindi ako yun. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Kumbaga, uh, yun ganun guys. Tapos kapag alas tres, kung kaya nyo guys magdasal ng alas tres ng madaling araw, alas tres ng madaling araw ha. Ako guys, kumbaga ginagawa ko talaga ito, lalo na nung nag-uumpisa ako guys pagdating sa spiritual. Kumbaga nag-uumpisa ako, alam nyo, napakatyaga ko niyan guys, magdasal ako ng alas tres. Nagdarasal ako niyan, nagtitirik ako guys ng kandila. Siyempre nag-uumpisa ako guys sa spiritual, nag-uumpisa ako sa spiritual. Kaya kumbaga talagang kailangan talaga maging matyaga. Ganun guys, pero talagang lahat naman ng ano ko guys, lahat naman ng Effort ko sa pagdarasal, mga pampaswerte na yan guys. Yan guys, talagang kumbaga, ano naman kumbaga bumalik ito sa akin, talagang kitang-kita naman kung paano nabago ang buhay ko gamit ang pagdarasal at mga pampaswerte na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Basta, yan guys, pipili kayo ng oras hapon guys, hapon, lalo na kapag Martes at Biyernes ha. Martes at Biyernes, yan mga full moon, yan ang magagandang araw. Yan guys, gawin nyo kahit na alas tres ng hapon. Alas tres ng hapon kasi ako guys, may dinarasal din ako guys na kapag Martes at Biyernes may dinadasal ako na pang alas tres ng hapon. Marami kasi akong dinadasalan guys eh. Yan guys ang ibig kong sabihin. Basta pag pumili kayo ng oras divino na oras ha. Halimbawa sa three six ha. Ang pinakamaganda dyan yung alas tres ng hapon or alas tres ng madaling araw. Yung sa tanghali, medyo mahina yan guys. Pero pag alas tres na sinasabi ko, three ng hapon or three ng madaling araw, yan epektibo yan. Yung alas sais naman, ginagawa ko yan guys, na pag alas sais naman, nagdarasal ako para pagdating sa pag-aalay, alas sais guys. Yan ang pinaka, ano guys, yung alas tres, alas sais yan guys. Ha, yung alas nuwebe, medyo mahina na yan na oras. Yan guys ang ibig kong sabihin, pero divino na oras pa rin yan. Pero ang pinakamalakas na oras, kasi yun ang mga tanong sa akin, yung pinakamalakas na oras ay alas tres. Yan guys, kumbaga, alagaan nyo, basta dapat alagaan nyo lang guys sa dasal kung ano man yung mga pampaswerte nyo. Umutya nyo ha, yan guys ang ibig kong sabihin. Kagaya ng mga ginagawa ko, maalaga talaga ako niyan guys ha. Pagdating niyan sa ano, every Tuesday and Friday guys, sinahaplusan ko yan ng oil. Yan oil para bang pakain ko yan sa kanila. Kasi guys, dapat talaga kumbaga ang mga mutya alagaan yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Para bang magbibigay tayo ng oras sa kanila. Ganun guys. Ha? Basta guys, ang mga mutya nyo guys ay kumbaga ano ha. Kasi sa ano, may mga nagkakalat guys sa tabi-tabi ha. Kaya mag-ingat kayo. Kaya marami guys yung mga nakabili guys sa mga tabi-tabi kung saan-saan. Nakabili sila tapos ngayon nadoble yung gasto nila kasi nakisuyo na naman sa akin ng mga tunay. Kaya sabi ko mag-ingat kayo guys yung mga sa tabi-tabi talaga. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi kapag mutya guys na tunay talagang kumbaga mahirap yan mahanap ha. Hindi yan nag-i-stock ng sabihin libo-libo na stock. Hindi yan guys. Kumbaga hindi yan kasi mahirap mahanap eh. Paano ka mag-i-stock ng libo-libo? Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos, syempre, lagi kong pinapangaral sa inyo na sabi ko, samahan talaga, kailangan talaga guys, samahan ng pag-uugali, yung tamang pag-uugali. Kasi kung gusto natin guys ng swerte, ha, tips ito para swertehin ha. Ito kasi mga ginagawa ko to guys. Kailangan samahan ng magandang pag-uugali. Huwag kayo guys na kumbaga yung mapagmataas lagi ha. Yung mapagmataas, ako alam nyo sa totoo lang, sa totoo lang, ako, ako guys yung kahit na malayo ang narating ko guys, sabihin ko na lang, malayo ang narating ko kasi dati talagang as in zero ang buhay ko. Ha, ngayon may bahay ako, may condo ako. Yan guys, ang ibig kong sabihin, talagang swinerte ako.
Ha, pero yung ano ko guys, yung alam nyo sa totoo lang, yung galaw ko, yung pakikisama ko sa kapwa, pakikipagkapwa ko, mas naging ano ako ngayon, para bang mas lalong ibinaba ko yung sarili ko, yung bang inaano ko, para bang itinatapak ko yung paa ko sa lupa. Ayoko guys yung kapag umaangat na ang buhay, yung para bang ang iba kasi, may mga tao kasi na iba guys, na akala mo kung mga sino na sila, ganun guys. Yung para bang minsan yung iba nang mamata ng kapwa, ang ibig sabihin ng nang mamata, ibig sabihin para bang nang aapi, para bang iba ang tingin nila sa mahirap at mayaman, ganun guys. Para bang mas gusto nila yung mayayaman kumpara sa mahirap. Ako naman guys, pagdating sa ganun, alam nyo sa totoo lang, mas naaano yung puso ko pagdating sa mahihirap. Yung bang pag nakakakita ako, pag nakakakita ako dyan guys ng ano, yung bang mga mahihirap na tao, para bang minsan guys, alam niyo ang nararamdaman ko, minsan para bang nasasaktan ako. Kasi syempre, naranasan ko guys yung bagay na yun na mahirap talaga maging mahirap. Kaya ano, kumbaga mahirap yung mang-api ka ng tao. Yan guys, kaya kumbaga lagi natin guys itapak ang paa natin guys sa lupa para mas lalo tayong swertehin. Kaya yan niya ang sinasabi na kapag ikaw ay nagpapakumbaba, tinataas ka ni God. At kapag ikaw ay mapagmataas na tao, ikaw ay babagsak balang araw. Dahil guys, huwag tayo makakapaniguro ha. Kumbaga ito ay mga tips or pangaral. Kapag umangat na ang buhay nyo, huwag kayong aano guys na maging masama ang ugali nyo sa kapwa. Dahil minsan guys, sinusubukan lang kayo ni God kung hanggang saan kayo. Minsan guys, alam nyo kahit na milyon-milyon pa ang pera nyo, kapag masama ang ugali nyo, madaling bawiin yan ni God ha. Madaling bawiin yan ni God. Yan guys ang ibig kong sabihin kapag Diyos na ang, gumu- ang, ang may gusto. Yan guys ang ibig kong sabihin. At yung mga lagi naman nagpapakumbaba, kumbaga talagang may mga ugali na maayos guys, walang imposible kay God. Kagaya ko na lang guys, kumbaga hindi rin ako guys makapaniwala na akala ko dati as in wala na talagang silbi ang buhay ko sa mundo. Yung talagang doon na lang talaga ako sa pagiging mahirap, walang bahay, walang pera, walang hanap buhay. Yan guys, pero talagang biglang binago ni God yung buhay ko. Ganun guys, kaya kumbaga lagi lang tayo magpakumbaba, talagang wag na wag kayo makakalimot magdasal. Yan guys, ha, magdasal yung mga sinishare ko sa inyo guys na mga pampaswerte tips, gawin nyo yan guys, ha, magdasal. Tapos maging positibo kayo, lagi ko sinasabi sa inyo ha. Kumbaga lagi ko pinapaalala yan talaga sa inyo kasi yung iba nakakalimutan nila na minsan nag-iisip sila ng mga negative, mag, magme-message na yan sa akin, yung mga negative talaga na para bang paano talaga yung ganun guys. Sabi ko, huwag kayo mag-iisip ng ganun. Isipin nyo, makakaraos din kayo sa buhay. Matatapos lahat ng mga pagsubok nyo, ganun guys, lagi ang isipin. Maging positibo yan guys. Kumbaga, kailangan talaga maging positibo. Tapos syempre, marami ang mga nag-aano sa akin na gusto swertehin sa buhay. Kasi guys, alam nyo sa totoo lang, marami ang lumalapit sa akin, marami ang nag nag-aano sa akin ng mga problema nila na ganito, baon sila sa utang, ganito, ganyan, yung iba talagang hirap. Marami ang nagdadaing sa akin ng mga ganyan na, Ma'am Askim, anong gagawin ko, ganito, ganyan. Yan guys, kumbaga maging positibo lang kayo tapos samahan nyo ng sipag at tiyaga. Kung ano man yung mga pampaswerte na hawak nyo, ha, samahan nyo ng galaw, ha. Kasi ako, alam nyo sa totoo lang, oo, marami talaga akong pampaswerte. Sabihin ko sa inyo, kumbaga talagang naging collection ko guys yung pampaswerte. Kasi kahit nga ganun guys, kumbaga gumastos ako pero talagang bumalik din ito guys sa akin ng triple, ha. Marami din guys ang lumapit sa akin na ganun din gumaan ang buhay nila. Pero may mga tao naman guys na lumapit sa akin na medyo mabagal ang pag-usad ng ano nila, kumbaga pag-angat ng buhay. Kailangan, kasi may nakikita din ako sa kanila guys na medyo ugali na hindi maganda. Kailangan talaga guys samahan ng magandang pag-uugali kung kayo ay kung gusto nyo guys na swertehin kayo. Yan guys, sa samahan ng magandang pag-uugali. Alam na natin yung magandang pag-uugali. Lalo na yung ano, dapat guys talagang mapagmahal ka sa kapwa mo. Madali ka magpatawad sa kapwa. Yan guys, ang sinasabi ko sa inyo, paulit-ulit ko na lang yan sinasabi sa inyo, na ako guys, as in, talagang nakatikim ako sa kapwa ko ng mapapait guys. Talagang grabe ang dinanas ko guys sa buhay ko. Kumbaga, naranasan ko ang hirap ng buhay, naranasan ko pa yung nandyan guys na anuhin ka ng kapwa mo, i-down ka, husgahan ka, lahat guys, lahat guys, apihin ka, lahat guys ay naranasan ko yan sa buhay ko. Kaya kumbaga, yun yung sinasabi ko sa inyo, kapag naaalala ko talaga yan guys, ha, bago ko yan pinasok sa spiritual, nang nangyari yan sa buhay ko na grabe talaga. Yan guys, na grabe ang ginawa sa akin ng, ng mga kapwa ko. Yan guys, hindi ko naman sinasabing lahat, may mga tao na gumawa sa akin ng hindi maganda. As in, grabe, bago ko pinasok ang spiritual, ha, kailan lang ako pumasok ng spiritual? twenty twenty-one ako nag-umpisa yata guys sa pag, pag-YouTube. Doon na rin ako nag-devotion poder pundo. Yan guys, kaya ayusin natin yung pag-uugali natin ha. Yan lang guys, tamang pagdarasal ha. Alas tres ng hapon o kaya alas tres ng madaling araw. Pag kaya nyo yan guys, tapos magkaroon kayo ng mga kahilingan. Ha, ito pa pala guys ha. Ito pa, kapag magdarasal kayo, ha, halimbawa lang isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos banggitin nyo yung pampalakas, ha. Kunyari lang pampalakas ng anting-anting o agimat. Yan guys, kunyari lang yung Haek Duna. Kasi yung Haek Duna na yan, may inalis dyan na words na para bang tinatawag si yung kaliwa. Yan guys. Kaya kumbaga, sa Haek Duna na yan na tinuro ko, may inalis dyan na words ha. Para mawala yung words na yun guys na parang nagtatawag ng kaliwa. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ituloy-tuloy nyo lang Haek Duna, Haek Murir, Haek Munira, Haek Sank, Sakripisya, Elibata, Alsasis, Satoris. Yan guys, kumbaga ituloy-tuloy nyo lang yan guys. Tapos, Magkaroon kayo ng kahilingan, kayo ang bahala. Kailangan magkaroon kayo lagi ng tatlong hiling. Yan guys, tatlong hiling ha, tatlong hiling. Huwag nyo nang, pwede nyo sobrahan, bahala na kayo kung sobrahan nyo yan. Tatlong hiling, tapos banggitin nyo guys ang Nigmimi Jesus, Nigmimi Jesus, Nigmimi Jesus. Yan guys ha, tatlong beses lang ng Nigmimi Jesus, tapos banggitin nyo ang Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Sator Arepo Tenet Opera Rotas, ng tatlong beses din yan guys, sa tatlong beses din. Yan guys, tapos ngayon ihipan nyo na yung gamit nyo na yan. Yan guys, ihipan nyo ang gamit nyo. Pwede din guys ha, yung mga iba, ako, ako kasi iba-iba yung oras ng dasal ko kasi marami nga akong dinadasal. Yung walang time ng sinabi ko lang sa inyo, yung alas tres ng madaling araw or alas tres ng hapon ha, yan ang pinakamalakas na oras ha. Ako kasi dyan may nagdarasal ako. Alas sais nag-aalay ako kaya may dinarasal ako. Alas nuwebe ng umaga may dinarasal ako. Minsan inaab, lalo na pag minsan tinatanghali ako ng gising, yan nagdarasal ako. Yung pagtanghali lang ng yung tanghali, wala akong dinadasal niyan guys. Yan guys, dyan lang ako sa alas tres, sa alas sais, tapos sa umaga. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, ganun guys, kailangan. Kasi talagang marami guys ang nagme-message sa akin. Siyempre, marami talaga ang nai-inspired sa buhay ko. Kasi sino ba naman yung mag-aakala na talagang kumbaga ako dati walang-wala ako dati guys. Tapos ngayon guys, kumbaga naging okay yung buhay ko. Yan lang guys ha. Thank you guys.